Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor, ay yung
I am, wait, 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 wait. I am testing your credibility, Mister Morales. All right? You have string of cases filed against you, and one of these that I me- uh, that I am mentioning right now is the decision of the Civil Ser- Civil Service Commission, which was affirmed by the Supreme Court. All right?
Your Honor, yung pong desisyon ng Civil Service na sinasabi niyo ay walang kaugnayan sa pinag-uusapan natin dito. Ang pinag-uusapan po natin dito ay yung investigation po na ginawa ko noong two thousand twelve.
<laughs> No, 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 no. I am testing. Wait, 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 Mister Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
Da, hin- no, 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 Your Honor.
Huwag kang lumihis.
No, Your Honor, hindi po ako lumilihis. Ka- Sapagkat ang, ang pinag-uusapan po natin, Your Honor.
Oh. Di- is it true that you planted evidence?
Yes, uh, Mister Chairman, Your Honor.
Yeah, I, I, I just would like to to remind you that you address your questions and everything to this chairman para hindi kayo magkapersonalan. Ah, please address through the chairman para hindi masyado iinit yung usapan nyo.
Yes, Your Honor.
Don't evade my question, Mister Morales.
Continue.
Uh, is it true that you planted evidence? But according to, uh, according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor. At yung...
You mean to say that uh, you disagree? Of course, you will disagree to the uh, with the decision of the uh, civil service and the affirmation of the Supreme Court. How can you disagree with the decision of the Supreme Court?
No, no, Your Honor, hindi po yan yung istorya, Your Honor. At ito, Your Honor, yung sinasabi nyo to discredit my credibility, Your Honor. Ang pinag-uusapan dito, ang issue, Your Honor, is yung pagiging investigador ko.
I am <laughs> wait, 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 wait. Ito pinap- pinapangunahan mo.
Hindi po ako akusado, Your Honor.
I, I am not discrediting your
Uh,
Ah, Mister Chairman.
I am not discrediting your I am testing your credibility.
wag, wag kayo mag wag kayo magsabay magsalita. Dapat pakinggan mo kung magsalita si Senator Jinggoy, saka ka sumagot.
Hmm. I am testing your credibility. Eh, pinapangunahan mo eh. Sinasabi mo, I am discrediting your your credibility. Kung meron man.
Your Honor, sa umpisa pa lang nung, ano, no, nung magmula nung dumating kayo dito sa hearing, Mister Chairman, ano, ito na yung naging, naging experience ko, Your Honor, Mister Chairman, dito sa Senate investigation. Ang ipinunta ko po rito is resource, resource person po ako para dito sa P D E A Leaks. Dahil ang pinag-uusapan po dito ay yung paglabas ng dokumento dun sa P D E A. At ako po, Your Honor, investigador lang po ako. Hindi ako Akusado, Mister Chairman, para itest yung aking credibility. Nakapako lamang po ang aking kaalaman patungkol po doon sa ipinalabas ng vlogger na si Maharlika patungkol po dito doon sa mga confidential ah, documents, yung classified documents. Doon lang po ako. Ngayon, kung kung ang ang butihing senador, Your Honor, ay, ay ang gagawin sa akin ay atakihin ang aking personalidad, wala pong kinalaman ito doon sa mga classified documents na ginawa noong twenty twelve. Ang tanging participation ko lamang po at nalalaman ay yun lamang po nangyari ng twenty twelve matapos na pumunta yung confidential informant sa Intelligence and Investigation Service. Ngayon, kung ito dinadanas ko ngayon na talagang sinisira yung aking pagkatao, hindi kaya ito ay may kinalaman doon sa ngayon presidente ng Pilipinas na naroon mismo doon sa dokumento na nagkataon na ako ay nag-imbestiga noong twenty twelve.
Alam mo, Mister Chair, Mister Chair, ang sinasabi nitong uh, resource person natin na dinidiscredit ko yung kanyang kredibilidad.
Yes, go ahead, Senator Jinggoy.
I am just reading all his cases filed against him. Okay? Inuulit ko lang. Okay? Eh, pinapangunahan mo kaagad ako. Sinasabi mo, didiscredit ko agad yung kredibilidad mo. On, or, all right now, yung, yung sinasabi mong nawawalang dokumento, wala ka, tinanong kita last hearing, where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang, anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, pa, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?
Your Honor, Mister Chairman.
Pag ganyan ang mga sinasagot mo?
Your Honor, Mister Chairman. The classified documents na pinresenta po ng vlogger na si Maharlika na nasa, napasakamay nitong komite na ito, ito po yung personal ko na, na, na under oath po in-identify ko. Itong itong mga dokumento na ipinakita noon ni ni ano no si ni Senator ah, Bato de la Rosa, ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma. At doon din po sa dokumento na yon ay in-identify ng P D E A na sasakyan ng P D E A, ng mga kawani ng P D E A yung, yung mga nandun at opisyal na sasakyan ng P D E A yung naandon. Your Honor, yung mismong dokumento nagpapatunay, yun po ay galing ng P D E A. Kaya nga po nagulat ako nung lumabas po yun eh.
Uh, okay.
Miss,
Tinanong natin ang P D E A. Kung galing sa P D E A. Ano sagot na, meron bang P D E A rito?
General Lazo.
Uh, yes, si Mister Lasso. Tinanong na, I asked you bu- during the last hearing if there is such an existing document. And what were what was your answer, Mister Lasso?
Your Honor, there are no such documents in P D E A.
Oh, see? Oh, sino nagsisinungal? Sino nagsisinungaling, di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh ano ka? Liar.
Nagsasabi lang po ako ng totoo, ba base po doon sa aking personal na kaalaman noong twenty twelve bilang isang investigador.
You are a congenital liar.
Se- Senator Jinggoy, if I may, uh, I have already made my peace about that particular document.
Your Honor.
Sabi ko, naniniwala ako sa P D E A na wala yan sa kanilang kanilang files dahil wala talaga yan doon. Naniwala ako. Pero ako, rin, ako ay naniniwala na yung papel na yan ay totoo. Based on my previous explanation, andyan ang papel na yan. Ang tanong lang kung sino may hawak. Ako, naniniwala ako. Based on the everything that I have examined, nandyan yung papel na yan. Hindi lang alam kung sino may hawak ng papel na yan ngayon.
Where is that uh, alleged document? Where is
Kasi ang nandito ngayon is uh, uh, soft copy.
photocopy?
Soft copy lang. Soft copy na, na pinapakalat.
So that is not authentic, Mister Chair.
Pina, ha?
That is not authentic.
Well, uh, if we define authenticity as to the material, hin-, uh, yung hard copy, then maybe uh, masabi natin hindi authentic. Pero ano bang ibang word for that authentic na makapagsabi na yung isang uh, soft copy ay totoo? Which ako mismo nag, uh, nag uh, rule na talagang totoo yan as far as I'm concerned. Andyan yan, pero soft copy nga lang andyan. Existing document yan na hindi makita ngayon. Hindi yan gawa-gawa lang.
Uh, Mister Chair, can we administer the uh, oath uh, on uh, uh, retired General Santiago, please?
Yes.
Will the COMSEC administer the oath?
Comsec. Comsec. Sige lang, bago, habang hindi pa na-administer si General Santiago, ito Morales, makinig ka.
Yes, Mister Chairman.
Ulitin ko for the last time.
Yes, Your Honor.
Hindi mo talaga maalala yung confidential informant mo?
Your Honor, Pareho po tayong pulis. At napaka-importante po sa atin yung mga information galing po sa mga informer. Itong mga informer po, kapag lumalapit sa atin, ito yung karamihan po ng mga pinagmumulan natin ng trabaho. At kapag ito,
Eh, ulitin, ulitin ko yung question, ay dagdagan ko yung question. Hindi kaya ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga meron tayong code of conduct between handlers and the confidential informants na kahit ano mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya. Hindi mo ba yan, ah, hindi ba yan ang nasa isip mo?
gano'n na nga po, Your Honor.
I'm not feeding, ha? I'm not feed, feeding, pero ako bilang operative, hindi ko talaga ilalaglag, pero ikaw, ewan ko, bakit? So, confirm mo na ayaw mo sabihin, alam mo.